Una, narito ang isang maikling paliwanag. Ipinataw ng Estados Unidos sa China ang napakataas na taripa na 125% na epektibong nagpasimula ng isang digmaan sa taripa. Kasabay nito, dahil hindi na kayang tiisin ang sitwasyon, binanggit ng China ang posibilidad ng isang militar na pagsalakay sa Taiwan at sabay ding pinataas ang antas ng banta sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga video ng paghahanda para sa pagsalakay. Kamusta, ito ang ChoWorld. Kasalukuyan kaming naghahatid ng isang madalian na balita. Noong ika-9, ipinatupad ang mga mutual tariff na itinakda ng administrasyong ni Donald Trump, na nagresulta sa 104% na taripa para sa mga produktong Tsino na pumapasok sa Estados Unidos. At simula noong ika-10, ipinatupad ang isang record na taripa na 125%. Bilang tugon sa sinasabing atake sa taripa ng Estados Unidos, pinili ng China na labanan ito, at isinusulong ng mga medyang Tsino ang teorya ng invasion sa loob ng taon, na nagsasabing maaaring umatake ang China laban sa Taiwan sa loob ng 6 na buwan o mas maaga pa. Sa gitna ng krisis sa loob at labas, ang Partido Komunista ng China ay naghahanap ng mga hakbang upang malampasan ang sitwasyon, habang ang mga pahayag mula sa mga ahensya ng intelihensyang Amerikano at iba pa na nagsasabing maaaring isagawa ng China ang isang militar na pagsalakay sa Taiwan bago mag-Oktubre ngayong taon ay kumakalat sa loob ng bansa. Lalo na't kung ihahambing sa prediksyon ng ATIC noong 2022 na ang posibleng oras ng pagsalakay sa Taiwan ay sa 2027, ang mga kasalukuyang obserbasyon ay nagpapahiwatig ng isang mas radikal at agarang sitwasyon. Sinimulan ng Administrasyong Trump ang isang digmaan sa taripa laban sa buong mundo mula sa simula ng kanilang ikalawang termino at partikular na nagpatupad ng buong saklaw na presyon na nakatuon sa China. Sa halip na makipag-ayos, agad na ipinatupad ng China ang mga taripang panhiganti, at nang bumawi ito sa parehong porsyento bilang tugon sa 34% na mutual tariff na inanunsyo ng Amerika noong ika-4. Nagpatupad si Trump ng karagdagang 50% na taripa, na nagpatindi sa tensyon sa pagitan ng dalawang panig. Ang digmaang ito sa taripa ay hindi lamang simpleng hindi pagkakasundo sa ekonomiya, ito ay isang mahalagang kaganapan na sumasalamin sa pagbabago sa internasyonal na ayos ng kalakalan at sa epekto nito sa iba't ibang produkto, mula sa consumer goods, raw materials, hanggang sa intermediate goods, na nararapat bigyan ng pansin ng mga mamumuhunan. No pagitan ng ika-7 at ika-8, paulit-ulit na iniulat ng mga pangunahing medyang Tsino na ang China ay naglalaro sa ideya ng pagsalakay sa Taiwan bilang tugon sa atake sa taripa ng Amerika, na nagbibigay diin sa posibilidad ng pagsalakay sa Taiwan bilang isang militar at diplomasyang variable.
Isa sa mga pinagmulan ng ulat na ito ay isang artikulo noong ika-5 mula sa kilalang Amerikanong military journal na 1945, na nagbabala na maaaring ilunsad ng China ang isang militar na pagsalakay sa Taiwan sa loob ng 6 na buwan o kahit mas maaga pa. Nagbigay si Chuck DeVore, isang retiradong lieutenant colonel mula sa Hukbong Katihan ng Amerika, ng detalyadong pagsusuri sa artikulo na nagsasabing ang pagsalakay ng China sa Taiwan ay maaaring maganap sa isa sa tatlong senaryo: island blockade, rapid occupation, o simultaneous attacks. Bukod dito, sa social media platform ng China na WeChat, ang Chinese version ng Messenger, ang mga pahayag ukol sa maagang pagsalakay sa Taiwan ay mabilis na ibinabahagi ng walang hindi pangkaraniwang sensor mula sa mga otoridad, na nagpapahiwatig ng aktibong panloob na diskusyon sa estratehiyang militar. Unti-unting tumitindi ang pressure militar ng China na nakatuon sa Taiwan. Noong nakaraang buwan, pumasok ang mga militar na eroplano ng China sa Air Defense Identification Zone, ADIZ, ng Taiwan ng 311 beses, samantalang noong ika-1, sa kauna-unahang pagkakataon mula noong Oktubre ng nakaraang taon, isinagawa ang isang pagsasanay sa pag-blockade sa paligid ng Taiwan. Dagdag pa rito, simula noong Enero, paulit-ulit na napuputol ang mga undersea cable sa rehiyon ng Taiwan, at noong nakaraang buwan, naganap ang mga insidente tulad ng banggaan sa pagitan ng isang Taiwanese naval landing ship at isang Chinese fishing boat, pati na rin ang iba pang kahina-hinalang kaso ng operasyon na nagbabanta sa Taiwan, na malinaw na nagpapakita ng paglala ng teknikal at militar na alitan. Sa ganitong sitwasyon, tinukoy ng United States Indo-Pacific Command ang serye ng mga aktibidad militar bilang isang pagsanay para sa digmaang unipikasyon, at itinakda ng Ministry of National Defense ng Taiwan ang Abril at Oktubre, kung kailan kalmado ang dagat, bilang mga panahon ng matinding pagbabantay na nagpapanatili ng ganap na kahandaan. Noong ika-8, pinuna ni isang Chinese political commentator na naninirahan sa Estados Unidos ang matinding tugon ng Administrasyong Trump sa social media sa pagsasabing ang Estados Unidos at China ay lumampas na sa simpleng pag-aaway at pumasok na sa yugto ng economic hot war, economic hot war. Dagdag pa niya, binigyang diin niya na dapat protektahan ng Taiwan ang kanilang mga interes sa pamamagitan ng masusing estratehikong paghahanda at pagkakaisa ng lipunan sa sitwasyong nahaharap sa isang internasyonal na ekonomikong digmaan, na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa isang matatag na tugon sa krisis pangpolitika at pang-ekonomiya ng Taiwan. Ayon sa mga analista, para kay Pangulong Xi Jinping, ang digmaan sa taripa sa pagitan ng EELA at China ay hindi lamang isang simpleng alitan sa ekonomiya kundi isang pakikipaglaban sa politika na naglalayong pangalagaan ang otoridad ng Partido Komunista ng China at maaari itong gamitin bilang bargaining chip laban sa Estados Unidos.
Tila pinaplanong isaalang-alang ng China ang isang militar na pagsalakay bilang isang mabisang politikal na hakbang upang mapigilan ang pagkakabahagi ng mamamayan sa gitna ng mga hamong pang-ekonomiya gaya ng mahinang lokal na demand at pagbagsak ng presyo ng real estate bilang paghahanda sa pangmatagalang konfrontasyon laban sa Estados Unidos. Gayunpaman, kung magkakaroon ng militar na pagsalakay sa Taiwan, malamang na ang pambansang lakas ng China ay lubhang mauubos. At ang malabong tindig ng Administrasyong Trump sa isyu ng Taiwan ay nagsisilbing pangunahing salik na nagtutulak sa China na magpasya ng may pag-ingat. Samantala, ang Estados Unidos ay isinasagawa ang iba't ibang hakbang, tulad ng pagpapalakas ng ugnayang pangseguridad sa Japan at Pilipinas at pagtatayo ng sistemang agarang tugon sa Taiwan Strait upang hadlangan ang China. Kamakailan lamang, inilagay ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos ang mga intermediate range missile malapit sa Taiwan at ang Pilipinas, na nagpapanatili ng matibay na ugnayang kooperatibo sa Estados Unidos, ay naghahanda rin para sa isang interbensyong militar laban sa China sa ilalim ng pretekstong protektahan ang kanilang mga mamamayan. Bukod pa rito, noong katapusan ng Marso, nagsagawa ng magkasanib na pagsasanay sa dagat ang mga hukbong dagat ng Estados Unidos, Hapon, at Pilipinas, na nagbigay daan sa ilang mga analista na sabihing ang posibilidad ng pagtatatag ng isang mini-NATO sa Pasipiko ay naging malinaw na. Sinusuri ng mga eksperto sa seguridad ng Taiwan na mas malamang na gamitin ng China ang mga taktika ng pagbabanta bilang isang bargaining chip kaysa magsagawa ng aktwal na militar na pagsalakay sa Taiwan, habang pinapanatili ang posisyon batay sa status quo. Sa loob ng China, ang lumilitaw na naratibo tungkol sa pagsalakay sa Taiwan ay binibigyang kahulugan bilang bahagi ng psychological warfare at mga operasyon ng propaganda na layuning makamit ang isang paborableng posisyon sa negosasyon laban sa Estados Unidos. Noong ika-8, inilathala ng The Economist mula sa United Kingdom ang isang pagsusuri na nagsasabing naghihintay ang China sa oras na hindi nakayanin ng Estados Unidos ang implasyon at ekonomikong hindi pagkakasya na dulot ng mga taripa, at tinukoy na may mahalagang implikasyon ito para sa mga namumuhunan. Ang mga import ng Estados Unidos mula sa China ay hindi lamang kinabibilangan ng raw materials at intermediate goods, kundi pati na rin ng malawak na hanay ng mga consumer goods tulad ng mga damit, gamit sa bahay, at laruan. Inaasahan na ang pagpapataw ng 125% na taripa sa pagkakataong ito ay direktang magkakaroon ng epekto sa ekonomiya ng mga mamimili sa Amerika sa hinaharap. Sa ganitong paraan, ang salungat na epekto ng mutual tariff war ay maaaring magdulot ng mga negatibong resulta, tulad ng biglaang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagbaba ng trabaho sa Estados Unidos. Habang maingat na binabantayan ng pamunuan ng China ang mga kahinaan ng ekonomiyang Amerikano at naghahanap ng mga pagkakataon.
Noong ika-8, binigyang diin ng account sa social media na Weiyuan Tangshan, na nasa ilalim ng Chinese state-owned CCA, na siyempre, hindi namin isinara ang pinto para sa negosasyon, at ipinaliwanag na ang China, bilang pinakamalaking bansang pangkalakalan sa mundo, ay tumutugon ng may katiyakan ng hindi nagpapakita ng anumang kahinaan. Sunod, inanalisa ni Weiyuan Tangshan na sa mga pangunahing sektor ng industriya kung saan nilalayo ng Estados Unidos na labanan ang China, kabilang na ang semiconductors, electric vehicles, high-speed rail, robotics, shipbuilding, new energy, biotechnology, aviation, space, at agricultural machinery, ay nakamit na ng China ang nangungunang posisyon o kaya'y gumagawa na ng mga desididong pag-unlad. Sa kasalukuyan, nasa isang yugto tayo na puno ng hindi tiyak na mga salik. Ang digmaan sa taripa sa pagitan ng China at China ay hindi lamang isang simpleng hidwaan sa ekonomiya, kundi nagpapakita rin ng isang masalimuot na kompetisyon para sa pandaigdigang hegemonya na sumasaklaw sa internasyonal na politika, usaping militar, teknolohiya at pamumuhunan. Tunay nga, ang sitwasyon ay umuunlad patungo sa isang hindi mahulaan na wakas, kaya't mag-ingat kayo. Hindi ito rekomendasyon para bumili o magbenta, pakisubscribe at I-like. Ito ang ChoWorld. Salamat.